Kung saan yung hinahanapin natin na mga... Dito na tayo guys sa Morning Bridge. Pero hindi ko alam kung saan dito yung ano. Tanong muna tayo kay Kuya, pwede ba magtanong? Kuya, malapit na po ba dito yung Mang A Fried Chicken?
Mang?
Mang A Fried Chicken? Kasi Morning Bridge po.
Mang, Mang April?
Mm-mm. Mang A Fried Chicken.
Mang, Mang A. May chicken daw. Ha? Morning, morning ba?
Oo. Opo. General Tinio. Sa, sa, sa may unahan po ng Jolly ng K F C?
Dito ang daan. Oo. K F C ba hinahanap nyo?
Ah, doon po sa may unahan. Yung Mang A po.
Ay dito.
Ah, sige po. Diretso lang po kami doon.
Kung General Tinio. Ano, diretso ba kayo hanggang dulo? Tapos, makakaliwa kayo.
Apo. Sige po. Thank you po.
Mang Tinyo.
Yan. Apo. Yan. Okay guys, nagtanong tayo kay Kuya ngayon. Sabi ni Kuya, doon daw tayo diretso sa General Tinio. Sa may lagpas tayo dun sa may... Ay, kasi may Jollibee, right? Okay. So, puntahan natin guys. Since first time natin doon, kaya nilolocate pa natin yung location ng Mang A Fried Chicken. So, first time. So, next time, alam na natin. So, nandito tayo sa Monumento. Ha? Yup. So, okay. Sabi niya, doon tayo sa unahan. So, let's go. Tapos doon na tayo dumaan sa may kabila. Kasi General Tinio, di ba? Doon sa may ano. Alright. So, hinahanap na natin guys kung saan yung Mang A's Fried Chicken. So, balik tayo doon kanina kasi doon kami bumaba kanina. Okay, dito pa rin tayo sa Monumento. Oops. So, ayan. Dyan kasi tayo bumaba kanina sa kabila. So, hanapin natin. <clears throat> Dito na tayo sa E D S, sa Monumento. Meron Shakey's. So, hanapin natin. Ito may K F C. So, tingnan natin. Sabi niya, next daw siya doon sa may <clears throat> Jollibee. So, ito yung Jollibee. So, next. Hanapin na natin.
So, Pizza Hut kasi yung nandito. So, hanapin natin kung saan. Yung General Tinio kasi, di ba? Ayun ang Morning Bridge, di ba? So, tama yung location natin. So, alamin lang natin kung saan siya located. L R T guys. Alright. So, hanapin natin yung morning. Baka dun sa may kabila siya. Ferry Ferry. Yan yung Ferry Ferry, guys. Dito sa Monumento. Yan. So, let's find out the Morning Bridge. Yan, parang umikot lang tayo. Dapat na tayo duman. Nasaan kaya ba tayo? Order na lang. Siya na kaya yun? Kasi Morning Bridge na yun dun eh. Nahihirapan ba tayo? Hindi siya makita. Saan na kaya yung banda? Morning Bridge, Morning Bridge. So, hinahanap natin siya, guys. Kung saan siya banda. Kasi S S S natin. Saan natin kung nasa na yung morning. Dito na nga tayo sa kabila. So, saan kaya yun ba? Ayun, General Tinio! Ayun, no? Baka papasok tayo doon, guys. So, ayan, nakikita na natin yung General Tinio. So, it might be doon siya pa ganun, guys. Yung pupuntahan natin. So, see you! Bye!